Guys, good morning. Tingnan natin yung naglagak ng ng lambat sa malapit lang sa yan, naghulog agad ng lambat. Guys, oh. Hulog na lang lambat guys. Tsambahan pag standby natin. Guys, oh. Ayan guys, naghulog ng lambat eksakto pagdating natin. <clears throat> Pili lang kung ano yan, pinong tamban, maliit na tamban o tigi. Basta mga maliit na ano kuhang-kuha yan. Tapos isang ano taga-hila ng lambat pag abutan ng <clears throat> hangin o yung sulog. Yung tawag ko sulog. Hila na guys. Hila na sila. Malapit lang guys, oh. Pwede lang malangoy. Hila na sila guys. Hila, hila. Ay, hila, hila lambat kasi kahulog ng lambat. Yan yung lambat oh. May mga buyang puti. Yan ang mga buyang puti. Para madali makita. Yan guys. Medyo matagal yan paghila. Mga ilang minuto rin. Pwede abutan ng mga ilang oras din pag medyo mabagal ang paghila guys. Yan guys. Yung isang bangka guys na maliit, tagahila yan para hindi maabutan ng mag-ipon yung lambat sa yung malaking bangka. Kasi yung sulog. Yan guys, tingnan natin yan guys. Hihilain yung bangka na malaki. Ganyan yung paraan at sistema nila guys.
Yun, may dumaan na ano, buso. Naghanap buhay rin ng buso style. Yun, may dalang banlasan na bangka. Nagbubuso yan guys. Buti hindi na maalon guys. Uy, dapat hilain ako kasi yung lambat, oh, malapit na. So, may lumapit na ng bangkang maliit para manghingi, kumuha ng huling mga nahuli sa lambat sa ibabaw. Kasi yan sa ibabaw guys, may makikitang tamban, pwede kukunin. Dugmo yung ano, sulog. Kasi paparito sa malapit. Hindi pa hinihila. So guys, continue tayo guys. Yan.
Yung si ano, yung isang bangka na lumapit, oh. <clears throat> Sana merong, pasensya na guys, makati yung lalamunan ko. Uso dito ang masamang epekto sa lalamunan. Kasi ano to sa habagat. So guys, obserbahan natin yung mga paano nila ginagawa yung paghila ng lambat. Kasi tapos na paghulog, hihilain naman nila para kuha yung hinulog na lambat. Parang walang laman guys, oh. Parang walang laman guys. Mahina ang isda ngayon. Mahina guys. Yung isa may hila na yung bangkang maliit may hinihila na, oh. Parang mayroong laman pero hila-hila para makakuha yung isang bangkang maliit para makalibre ng isda. Ayun, mayroon nang hinihila, oh. Nakahila na. Sana makasum tayo ng maigi yun. Yan guys, so tingnan mo yung maliit na bangka na dimano. Naghila na siya ng isda. Ayun oh. May kinukuha na, ibig sabihin may laman yung hinulog na lambat. Mayroon. So yung isang tao tagalangoy para mabulabog yung inikutan sa loob ng lambat para gagalaw sila at mataranta. Papasok sila sa loob ng bangka, ay no, sa loob ng lambat. Ayan guys, para hindi sila ikot-ikot tapos makatakas. Para mabulabog sila, may tagalangoy yun, may tagalangoy guys. Yun ang papel ni tagalangoy. Tapos hinihila niya yung ano, kasi oh, maabot na sa malaking bangka. Yun guys, so may ano na, hinihila na nila.
Yan guys ang paraan ng paghulog ng lambat. Ito malapit lang talaga sa tabing dagat guys. So malangoy lang. Malangoy lang guys. So tingnan mo, i-zoom natin. Oh. Ano, ipaano natin, unzoom. <clears throat> Yun. Malapit lang, malangoy lang. Pero manghingi tayo pag maraming huli, pero pag wala, wala. Balik sila sa dati, ikot-ikot sa karagatan, hindi muna kukuha ng mga laman kasi alanganin pag kukunti lang. Balik tayo sa zoom guys. Ayan, obserbahan natin yung mga galaw nila, paano nila hinihila. Yan, hinihila yung hinihila nila guys. Hila nila para makuha yung lambat na hinuhulog nila. Ayan, oh. Yung isang bangka hindi na naghila, baka hindi masyadong sulog. Ayan guys, marami nang lumalapit na mga bangka. Tayo makalapit, wala tayong bangka na maliit guys. Pagpasensya na at taga-video na lang tayo. Guys, ayan, nagumpukan sila. So anyway guys, marami nang lumalapit guys. Dahil matumal at mahina ang isda. Ayan, maraming lumalapit kasi malapit lang talaga sa tabing dagat guys. Oh. No? Malapit lang. Parang mingaw guys yan. May umaalis na, wala. Talagang mahina guys. Wala. Mayroon man mga ilang piraso lang ang kukunin. Ang ano lang, kunting ulam, kinilaw, yun lang. Mahina talaga ngayon guys. Mahina guys.
Yan, malapit na talaga, oh. Mayroon man kakunti kasi hindi umalis yung mga maliit na bangka, kakunti lang. Kasi yung lambat walang nakikitang mga sa paghila, walang nakikitang mga isda maliliit. Pero pag medyo ano pa yan, maalon. Pero pag medyo maalon pa yan konti, maraming ano guys, maraming yan ang paborito ng mga isda na tamban. Pero pag ganito wala ganong alon na madalang. Matumal ang mga isda sa mga ganito pag talagang hindi maalon. Ayun na guys. Wala. Walang mahinang ano, walang ganong laman. Mayroon man, kakunti lang talaga. So yun na guys, wala. Hanggang sa susunod nating mga videos kasi wala talagang ano, walang kalaman-laman yung ano nila. So, teka, hintayin natin ng mga, kasi yun, naglapitan na. Wala talaga, makikita naman yung lambat, walang kumikintab na ano. Kasi yung isda na maliliit, kumikintab dahil sa kaliskis. Malalaman kung maraming laman. Wala oh. Pero may kinuhang box siya. Si Kangka. Kuha ng box. Yan. Sabihin mayroong konti siguro. Mayroon ko konti lang. So yun lang guys. Hanggang sa susunod na video. Konti lang guys, mayroon kasi kumuha ng box si yung tumabi na bangkang di makina. So hanggang susunod na video guys, dito sa karagatan sa probinsya ng Surigao. Babu.